Isang grupo ng mga doktor naman ipapanawagan na sa Pangulo ang pag-aproba sa bakuna kontra dengue. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hihimukin na ng Philippine Medical Association o P M A si Pangulong Bongbong Marcos na i-grant ang public access sa bagong henerasyon ng mga dengue vaccines. Sa liham na ipadadala sa presidente, binigyang diin ng P M A na nananatiling major public health concern ang dengue, kung saan ang Pilipinas pa ang may pinakamataas na bilang ng fatalities nito sa Southeast Asia. Kinikilala umano ng asosasyon ang estratehiya ng gobyerno para tugunan ang sakit, pero naniniwala silang kailangan ng dagdag na hakbang gaya ng immunization. Samantala, kinumpirma ni P M A Ad Hoc Committee on Dengue Advocacy Chairperson Doctor Erica Tanya Davillo na ipadadala ang liham sa Malacanang ngayong linggo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S two Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!